Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ilang buwan nang kinikilatis ng ating mga mambabatas ang paggastos ng pondo sa mga opisinang hinawakan at hinahawakan pa ni Vice President Sara Duterte, ang Department of Education, DepEd, at ang mismong Office of the VP. Nababahiran ng kontrobersya ang mga opisinang ito at si VP Sara mismo dahil nga sa mga questionableng paggamit ng pondo ng bayan. Lalong-lalo na yung pong tinatawag nating confidential funds, di po ba? Nagsimula ang mga investigasyong tungkol sa pondo ng opisinang ito noong 2023 nang malaman na ang OVP ay gumastos ng 125 million pesos confidential funds sa loob lamang ng 11 araw noong 2022. Dagdag pa rito ang unaccounted na 11.5 milyong piso mula sa 15 milyong pisong confidential funds na inilaan para sa Youth Leadership Summits at Information Education Campaign. Kamakailan naman, nalaman ng mga kongresista ang DepEd at OVP ay nagpasa sa Commission on Audit ng 158 na questionable at falsified documents katulad ng acknowledgement receipts para patunayan ang disbursement ng 23 milyong pisong confidential funds ng dalawang opisina. Hindi nagustuhan ng mga mambabatas ang sagot ng Vice Presidente sa mga tanong kung paano ginamit ng mga opisinang hinawakan o hinahawakan niya ang inilaang budget sa mga ito. Sa isang budget hearing noong Agosto, tumangging sagutin ni VP ang mga tanong. Magsasayang lang daw sila ng oras. Sa isang hiwalay na hearing, hindi naman nanumpa si VP Sara bilang resource person at umalis kahit kakasimula pa lamang ng sesyon. Para sa kanya, ang mga hearing na ito ay mga political attacks laban sa kanya. Katanggap-tanggap ba para sa inyo, kapanalig, ang inaasal ng ating Vice Presidente at ang pagsagot niya sa mga tanong tungkol sa paggamit ng pondo ng mga opisinang pinapangasiwaan niya? Tatanggapin ba natin na ang ating mga binotong pinuno o binoto niyong pinuno, anuman ang kanilang posisyon sa gobyerno, ay hindi sumasagot ng buong katapatan, buong katotohanan sa kung paano nila ginagamit ang perang galing din naman sa atin? Dapat lamang na alamin ang katotohanan sa likod ng samot-saring alegasyon ng korupsyon, ng katiwalian sa dati at kasalukuyang ahensyang hawak ng Vice Presidente. Dapat siyasatin ang mga umano'y tiwaling gawain at papanagutin ang nasa likod ng mga ito.
Pinapaalalahanan tayo ng Santa Iglesia na ang katotohanan ay isang mahalagang social value upang magkaroon tayo ng maayos, makataong lipunan. Ayon sa Catholic Social Teaching, ang katotohanan ay kailangan upang maresolba ang mga isyong panlipunan at upang maiwasan ang pang-aabuso. Kailangan ito para kumilos tayo alinsunod sa kung ano ang tama, ano ang matuwid. Ang isang makatotohanang pagtingin sa ating pamamahala o governance ay magbubunga ng transparency, fairness, accountability sa paggamit ng ating pondo at ng ating mga leader. Alam naman natin, public service is public trust. Kaya mga kapanalig, pinapaalalahan tayo ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Marcos 12:48 na ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng marami at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin ng lalong marami. Ang mga pinuno ng ating bayan ay hindi mga hari at reyna na nagmamay-ari ng kaban ng tipan o entitlement. Gaya ng tapat na alipin sa Ebanghelyo, ang ating mga pinuno ay mga lingkod dahil sila ay ating pinagkakatiwalaan at binoto ng marami. Pinagkatiwalaan natin silang pagsilbihan ang mahihirap at nasa laylayan ng lipunan at pairalin ng kabutihang panglahat. Ang kaban ng bayan ay sa ating mga taong bayan. Kaya dapat nating ipagtanggol, bantayan, ipaglaban, laban sa pang-aabuso. Mga kapanalig, karapatan at tungkulin nating questionin at ireklamo ang mga tiwaling gawain ng ating mga pinuno, lalo na kung pondo ng bayan ang nakasalalay. Obligahin natin ang katapatan ng ating mga pinuno sa kanilang paglilingkod at pairalin natin ang katotohanan sa pag-iingat sa kaban ng bayan. Naway maging karapat-dapat ang mga nakaupo sa pagkatiwala ng bayan at kung hindi, abay patalsikin ang mga nakaupong yan. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.